Limang oras ang aming ibiniyahe mula Cavite hanggang makarating dito sa Capas, Tarlac.
Hindi, hindi. Miss Raymond sa'yo. Tol. Tapos sa YouTube to.
Okay lang.
Tol, okay ka lang?
Nandito kasi ang Leslie Travel and Tours na siyang magdadala sa amin sa aming destinasyon sa araw na ito.
Hmm, busog na busog sila, hindi na mahirapan. Kain kayo mabuti ha. <laughs> Kain mabuti. Yung tindahan.
Bago simulan ng adventure, kami muna ay nag-agahan at nagpahinga.
Tourism.
Pwede po mahiram yung ketchup. Ay, o dala niyo po yan? Hindi po.
Dala po. <laughs> Dala, dala po niya.
Dala po ni Arlie ang
Sa mga oras na ito, kailangan na naming sumakay sa four by four jeep papunta doon sa jump-off point.
Yay! <laughs>
Unang apak pa lang ah.
Uy, yung ba ano mo? Let's go.
Morning po. Puti ka.
Gasol.
Kasi ano nga.
Contractor, saan tayo?
Ah, basta dito lang tayo.
Sa di inaasahang pangyayari, ang gulong ng aming four by four jeep na sinasakyan ay kailangan ayusin.
Oh, stand by. Ayan na sila. Abutan na tayo ng mga kalaban.
Yan na sila.
<laughs> Ayan sila. Oh guys, ready to fight. <laughs> Taas.
One. One.
Ano yan?
Si Kuya.
<laughs> Kita na lang tayo sa taas, sir. <laughs> Ito pa, ito pa.
Happy yarn.
Ano ba? Para tayo nag Okay na ako dito kaysa doon sa mga roller coaster.
<laughs> Padaan.
Marunong naman kumok.
Sa puntong ito, sinimulan na namin ang paglalakad papunta doon sa jump-off point.
Lamig. Dito. Sa konti.
Mas mataas.
Tayo.
Eto.
Pagkalampas ng jump-off point, kami ay nagsimula ng maglakad patungo sa crater ng Mount Pinatubo.
Ang Bulkang Pinatubo ay mas nakilala dahil sa mapaminsalang pagsabog nito noong taong nineteen ninety-one. Pero ngayon, ito ay simbolo na ng muling pagbangon at lakas ng kalikasan.
Yeah, waterfall.
Ano? two hundred fifty meters.
Bukas makikita mo to, parang kuna to. Parang na tong Death March, parang Bataan Death March to.
Punong-puno na.
Punong-puno. May mga pababa.
Double time. <laughs> Double Pagod na.
Tiempo, tiempo, tiempo. Na lang. Few more, few more steps na lang.
Ayoko yung hagdan. Sa mga oras na ito, kami ay malapit na sa view deck.
Ayan yan.
Sige, gora ka na doon. Dala tayo na
Ang hagdanang ito ay magdadala sa iyo papunta doon mismo sa pinakabunganga ng bulkan.
Tahimik, malayo sa gulo, pero bawat hakbang ay may kwento.
Wait, parang sa loob.
Oh.
Parang kasi hindi siya halata dahil pare-pareho yung pattern.
Sa unang tingin, para kang nasa ibang bansa. Pero dito mapapatunayan na maganda ang ating bansang Pilipinas. Ang lugar na minsang sumira sa maraming pananim, ngayon ay isang patunay na kahit ang sugat ng kalikasan ay kayang maghilom.
Congrats.
Kinaya ko.
<laughs> Nasaan sila? Double time para sa liempo. Charot.
Mula sa crater ng bulkan, kinailangan namin muling maglakad pabalik sa jump off.
Ingat kayo sa mga ano, lumot. Ayan. Videohan natin ang liempo. Yan.
Arli Laura. Ingat ila ka salamat. Bye. Sir.
Eto na. Wow.
Wow! Salamat.
Mm, cheers! Cheers, cheers! Cheers! Uy, maki-cheers kayo! Cheers! <laughs> Cheers, kuya!
Sa ngalan ng liempo.
<laughs> Naiya siya.
Yun, yung sumabog yung bulkan, hindi natin yung mga gumawa ng bulkan. Di ba? Ang laki eh.
Parang nasa ibang planeta.
Diba pagluwa ng bulkan, dyan napunta yung mga
Mm-mm. <laughs> La. Mm. O, diyan ka na dumaan.
Dito na lang. Dito na lang.
No, <laughs> di ka na makababa.
<laughs>
<laughs>
Mga baka may ice candy. Ice candy ba yan?
Yan, success ang aming mission. Yes. <laughs>
Successful.